Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Mama sa Great Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of May 24 hanggang May 31 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng ating mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, let's see what is the message sa'yo ng ating expert for the sign of Libra. So guys, no, marami rin nagtatanong. Kumbaga, nag-post tayo ng mga videos regarding sa Libra, gano'n. Pero nakarelate sila sa sign ng, kunyari, for example, Pisces, Scorpio, Taurus, kumbaga sa iba-ibang sign naka-relate sila. Bakit? Siguro guys, maaaring ang rising sign or ascendance mo ay maaaring applicable dun sa sign na yon. So it means, guys, ang ascendance nyo is Aquarius. Nakarelate ka doon. So, kumbaga, connected din po yun, no? Kumbaga, alamin nyo what is your signing Venus, Sun, Moon, Rising, and Venus signs nyo. For the ascendance po tawag doon, no? Ayun yung kailangan nyo alamin para malaman nyo kung ano connected nyo doon. Pwede nyo rin pong panoorin yung videos na yon, no? Baka doon po kayo naka-relate, no? Ang ascendance po, yun yung tinatawag na birth month, ay birth time. Kung anong oras ka pinanganak at lugar kung saan ka pinanganak. No, nandun po nakikita yon kapag check nyo po with the birth chart, no? Doon nyo makikita kung ano yung ascendant nyo, no? So let's see. Gusto ko lang more information lang tayo, no? So let's see for the sign of Libra. Angel, Spirit Guide, please give me information po. And there's a Ten of Wands. So there's something burden. Ooh, spicy. So there's something, guys, na mapunong-puno ng mga pasakit, ng mga bagay na nagbibigay ng pabigat sa buhay mo. Ay, alamin na natin yan. And there's a seven of Swords, the sneakiness. No, maraming manloloko, maraming cheater. Oh, there's a cheating lying on you. Oh my goodness. No, mayroon taong niloloko ka, tinatraidor ka, mag-ingat ka. No? Kumbaga, proteksyonan mo ang sarili mo laban sa mga taong mapagkunwari at mapagpanggap. And there's the lovers, no? Especially, maaring mayroong kumbaga sumasapaw sa eksena nyo with a third party pagdating sa love life. No, maaaring merong third wheel. Or either merong, kumbaga, sikreto sa likod nito, maaaring related with your family, related with your family ng asawa mo, no? Maaaring may mga bagay na nagbibigay pabigat dyan, obligasyon o responsibilidad. No, maaaring na, kumbaga, may mga pinagdadaanan kayo struggles pagdating sa family issue. Ganon. What is additional messages? Represent with the Five of Wands. So, see? Complication. No? Dapat matuto ka na sa mga bagay na pinagdadaanan mo, kailangan positive and negative dapat ang atake. No? Kailangan balance ka lang. No? Para yung mga problema, dinadaanan nyo na lang. And this is something the King of Pentacles with the security. Magkaroon ka ng seguridad pagdating sa finances mo. Pangalagaan mo at proteksyonan mo ito. Now, let's see what is additional messages. And this is something, guys, with the Ten of Pentacles, with a long-term success and long-term investment. Some of you guys, na maayos naman ang partnership nyo na person mo, no, hindi lang maayos ang inyong pakikipag-usap or collaborations, no? Wala kayong maayos na kumbaga, open forums or parang pag-uusap ng maayos, no, ng person mo. Kung anong magiging setup nito, ganto, ganyan. Kumbaga, hindi naman masamang tumulong, no? But definitely, ang nangyayari kasi there's a secrets, no? Kumbaga, palihim, no? Kaya kailangan dapat, kumbaga, aware dapat kayo sa ganyan, no? Kung ang pinoproblema nyo about doon, kailangan nyo pag-usapan niya ng maayos, no? Madali lang naman yan, eh. What is the additional messages? And this is something the Four of Pentacles for saving money, protection mo at pangalagaan mo yung sarili mo, even your finances, no? Let's see. And this is something the Ten of Cups with a happiness. So, magiging masaya at magiging maligaya kang kung maayos mo tong gusot na to, no? Let's see. And this is something, guys, with the Page of Pentacles, invest wisely. So, dapat alam mo kung saan ka mag-i-invest ng time, ng effort, at kung saan ka mag-focus, no? To reach your goals, no? To reach your plans, no? Para matupad mo yung mga pangarap mo, no? Para mag-succeed ka dyan. No, malay mo, sumakses ka na this time, diba? And this is something the Three of Pentacles for collaborations. Sabi ko na nga ba, isa sa nagbibigay dito yung arguments, no? Yung mga misunderstood, no? Yung mga hindi pagkakaintindihan. No? What is additional messages? And this is something the King of Swords with the stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na walang kaugnayan sa eksena mo. Yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. No? Luho, bisyo, ganon. What is additional messages? Represent with the Ace of Swords with the breakthrough. At the end of the time, magtatagumpay ka. No, masusungkit mo tong corona na to na magdadala sa'yo ng pangmatagalang sitwasyon. No? Let's see what is additional messages.
And represent with the Wheel of Fortune, the turning back, no? The turning back, and of course, na maaari pumabor sa iyo, nasa situation mo. No, maaaring there's something destiny to happen, the cycle, a chapter, no? Panibagong eksena daw yan. No, babaguhin na yung mundong ginagalawan mo. And there's a good karma, na-sense ko dyan. There's a good karma. The Sun card, something purification. No, may mga bagay lang na kailangan nyo ayusin pagdating sa family related. No? May mga mali kayong ano eh, may mga hindi kayo, hindi pagkakaintindihan, no, regarding from the secrets, from the hiddens, no? Kumbaga may mga bagay kasi na parang itinago para lang hindi, para hindi lumaki pa, no? Pero ang nangyari kasi, mali kasi ganong pamamaraan. So, kailangan pag-usapan ng tama at wasto. Now, and this is something the Moon card. So, three at truth reveal. Kasi walang baho ang hindi nabubulgar. No, walang baho ang hindi umalingasaw. So, kailangan nyo pag-usapan to at kailangan nyo iklaro at liwanagin, no? Ganon. And this of the High Priestess, maraming hidden agenda and maraming hidden enemies. Kasi, anong nangyayari, bago pa makarating sa issue, yung eksena, mali-mali na yung kwento. Diba? Ganon. Kailangan alamin mo kung ano yung pinakapunot dulo, kung saan nanggagaling yung eksena at kwento na yon. No? At the same time, this is something the Three of Swords, kumbaga putulin mo yung mga bagay na nagbibigay ng sakit, pigati, disappointment sa puso't buhay mo. No? What more card, please? And of course, there's something guys with a high for lesson learned. Basta matuto ka na. No? Matuto ka na sa mga bagay o pinaniniwalaan mo. No? Hindi mo kailangan makinig sa mga sulsol ng mga tao sa paligid mo. Bagkus, alamin mo ng mas maliwanag at klaro. No? Yung magiging panatag ang kalooban mo na wala nang ibang kakalat na hindi magagandang impormasyon. No? What is the outcome? Ang pinaka-outcome dito, guys, is something the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleeplessness, not because of stress. No? Nag-worries ka. No? And there's something, the word can represent something travel, success, at magsasucceed ka rin. No? And there's a Six of Cups. So, see, there's a truth reveal. Meron talagang related about dito with the family related na maaaring, kumbaga, nagkakaroon ng complication or something misunderstood nga. No? So, let's see, additional messages. So, there's Seven of Cups, no? There's a lot of confusion, no? And there's a multiple option. There's a step back and everything to gain the perspective. Na para makuha mo tong pananaw na to at maayos na pagkaisipan, kailangan mong unawain ano yung mga bagay na sa likod dito. No? And there's a Hermit card, something enlightenment. May enlighten ka talaga sa lahat ng ganap. No? Maliliwanagan ka. At sa'yo manggagaling lahat ng sagot na yon. No? Additional messages. And of course, this is something the Empress card for revert, no? Parang, kumbaga sinasabi dito, magkakaroon retreat, second chances, or something na parang sinasabi na mahalin mo yung, at mahalin mo rin yung sarili mo dito, nabigyan mo ng respect, Respect and discipline, no? Ganon. So let's see, hanapin na natin at tagilapin na natin, hanapin natin anong atake, no? Pagdating sa finances and career, pagdating sa love life, at pagdating sa kalusugan mo. Let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career, represent what? There's a Two of Pentacles with a balance, so kailangan mo maging balance physical, mental, and emotional. No, and there's something that can be the transformation sa negosyo, trabaho mo, magkakaroon ng pagbabago. No, maaaring magkaroon ng transformation dito, may mga bagay na maaaring matapos at magsimulang muli. No, some of you nakaranas ng bankruptcy, but definitely lalago at lalakas na to. Basta lakasan mo ng loob mo. No, alisin mo yung pag-alinlangan, takot, pangamba. No, there's a Queen of Cups, emotional healing. Basta maging kalmado ka. No, huwag kang maging agresibo, huwag kang pala desisyon. No, and there's a Four of Wands by celebration. No, unti-unti ka rin makakaranas sa mga selebrasyon. Ganon. Kumbaga, gaganda na ang daloy ng eksena ng kapalaran mo pagdating sa kaperahan. No? At makakahinga ka na mas maluwag. Kailangan mo lang magdesisyon ng maayos at wasto. No, huwag kang pala desisyon dito pagdating sa business trabaho mo. Na pagdating naman sa love life, anong chika? And this is something the Queen of Pentacles, maging practical at maging secure, no? Kumbaga, kailangan maging priority is your family. And there's a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage dahil din sa mga action and decisions mo, dahil din siguro yung sa bunganga, yung parang inuuna mo yung mga nganga, yung mga talak-talak, no? Kaya umiwas ka sa mga, alam mo yung more, no, kumbaga, no talk, no argue, or no problem. Parang gano'n, na parang no talk, less mistake. Yon. And this is something, guys, with a tower moment for major changes. No? Malaking pagbabago na magaganap din talaga sa buhay nyo. No, there's an unexpected, guys, pagdating sa family. No, there's a temperance with an healing, recovery. No, hihilom din yan. And there's an Ace of Wands, no, magkakaroon kayo ng mga bagong plano, bagong pangarap, bagong ideas, no? Alam nyo guys, sa sense ko dito, makakabili kayo ng bahay. No, makakabili kayo ng bagong bahay. And because there's something the Nine of Pentacles with the security. Na pagdating sa relationship, magkaroon kayo ng secure. No? Pangalagaan, protection mo ang inyong relasyon, ang inyong pamilya. Pagdating naman tayo sa kalusugan, and there's a Five of Cups, may mga disappointment dito, guys. Umiwas ka, guys, no? Sa mga unhealthy foods. No? Umiwas ka sa mga, wag mo panghinayangan. No? Yung mga Mga bigay-bigay, no? Huwag mo panghinayangan niya, mamaya meron palang inilagay dyan. No? Mamaya panis na pala yan. No? Maging aware. No, hindi something the Six of Pentacles, maging balance. There's something giving, receiving something by the universe. No, maging balance ka dito. Pagdating sa kalusugan mo. No, syempre, kung naging abusado ka sa kalusugan mo, alam ba yung consequences niyan, diba? Suffer. So, kaya kailangan maging behave. No, there's a Two of Wands, no? Ibig sabihin dito, you have the power to choose. Kaya kailangan, kung alam mong nakakasama sa'yo, tantanan mo, tigilan mo. No, wag ipilit. No, there's a Chariot card, you need to take an action from this. No, kailangan mong kumilos. Kung alam mo ng mga nakakaranas ka na ng ganitong pakiramdam, umiwas ka na, uminom ka na ng mga herbal teas, no, na makakatulong for detoxifications. And there's another ones, guys, for slow and steady. No, kailangan mo matuto kang kumalma. Huwag kang agresibo. Porket may naramdaman kang ganito, ano na, kakabahan ka na kung ano na yung tatakbo sa isip mo. Hindi ganun. Hanapin mo yung tamang solusyon. Matuto kang kumalma kasi hanggat hindi ka kalmado, hindi ka makakapag-isip ng wasto. No? One more card, please. And there's an Eight of Wands with a fast communication and fast movement. Some of you, kumbaga, kung ano yung tumatakbo sa isip mo, pag-isipan mo, re-evaluate or analyze. Ano yung magiging epekto nito? Ano yung magiging outcome nito? Ganon. So, let's see. What is additional messages tayo? Pagdating with the magical fairy messages and advices, and of course, a pick a card yes or no. Ang pick a card yes or no, guys, napapaliwanag ko lang, pwede kang magtanong sa isip mo. Dahil kasi isa lang magiging sagot dyan, 1, 2, or 3. Pipili ka lang ng isa, ha? Pero kasi kung ano yung napili mo, yun ang i-comment mo. No? Comment down below kung anong number na napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. No? So guys, let's see what is additional messages with the magical fairy messages. So let's watch this. With the magical fairy messages represent what? And of course, guys, there's something a dietary change. So, kailangan mo mag-diet. No? Umiwas ka sa mga unhealthy foods. At the same time, yung more rice. My God. No, kailangan mo kahit pa paano maging mahinahon ka sa pagkain ng mga kung ano-ano, ha? And this is something a goodbye to the old, hello to the new. So, kailangan mo pakawalan yung mga nakaraan, no? Just accept the fact na may mga mistakes and of course, may mga struggles talaga tayo nararanasan na kailangan natin pakawalan na. And there's a winter. The answer is here. So, masasagot na lahat ng katanungan mo ngayong winter season. Ganon. What is a yin and yang oracle card represent what?
And there's a remember one awakening, 'di ba? Ito na yung pagmulat ng mata pagising sa umaga, charis. Ito na yung, kumbaga, magigising ka na sa katotohanan, no? Malalaman mo na lahat ng mga bagay na dapat mong malaman, no? Parang matatandaan mo na, na kaya pala ganito, no? Kaya pala ganito nararanasan ko, kailangan ko palang gawin to. Or, kumbaga, this is the moment na para tumayo na ako sa sarili ko pa, or either, kumbaga, this is the moment na para maging aware na ako sa pinaghirapan ko, or, kumbaga, kailangan ko nang baguhin yung mga nakasanayan ko. Ganon. And this is something, guys, with the separation. Some of you magkakaroon ng separation dito. Ibig sabihin ng separation, guys, no? Parang, biglang pumasok sa isip ko dito yung parang, kumbaga, yung decolor tsaka yung puti, no? Parang kailangan naka-separate sila. Gano'n. Kumbaga, alisin mo yung mga tao sa buhay mo, yung mga bagay na nagbibigay negatibo, yung mga alam mong hindi sila magbibigay ng kahit anong information na makakatulong for you, for your growth and expansion. 'Di ba kung itong tao na to, hindi sila makakatulong para maging maayos ang situation mo. Kung alam mo itong tao na to, more on ano na lang, no? Hinaing, more kwento, more nega, pakawalan mo yan, alisin mo yan sa buhay mo. No? Hahatakin niya yan hanggang sa ikaw din mamroblema. Maiisip mo yan. Itong tao na to, walang ginawa kundi kung magkwento ng kung ano-ano. Itong tao na to, laging aya ng aya ng kung ano-ano. Iwasan mo yan tao na yan. Hindi ka mag-grow dyan. No? Malilibang ka sa kanya. Pero yung kalibangan na yon, hahatakin yung negatibo sa buhay mo hanggang sa maging ganun ka din. And this is something a dream. No, there's a message with a dream. Kumbaga, sinasabi dito, binibigyan ka ng mensahe na tuparin mo ano ba talaga yung pangarap mo, ano ba talaga yung priorities mo. Yun ang tutukan mo. No? Let's see what is additional messages with an angel spirit. Mabubuhay ka naman wala sila sa buhay mo eh, no? Like for example, yung mga kaibigan na yan na very toxic. No, and this something rest, no? Kailangan mo ipahinga yung utak mo. And there's a night vision. So, see, may dreams and night vision talaga. Ibig sabihin, tumatakbo sa utak mo dito na, kailangan ko ng ganito, kailangan ko nakalimutan yung mga ganitong nakagawian ko, nakasanayan ko, no? At lahat ng mga bagay na to, kapag ginawa mo yung mga bagay na mahuhulog mismo sa harapan mo lahat ng mga magagandang bagay na mangyayari sa buhay mo. Diba? Ibig sabihin, natuto ka na. Natuto ka nang kumawala sa mga taong walang ginawang ambag sa buhay mo kundi ang negatibo. 'Di ba? Kundi more on demand. 'Di ba? Yung parang more on ano, parang more on hinaing. And this is something, guys, with a proposal. No, meron dito kumbaga magpo-propose sa'yo, maaaring ikasal ka na, magkakaroon ka ng higher level commitment. And there's an addiction with unhealthy attachment. It means, yun yung bisyo, luho, alisin mo yan. And this is something healing, releasing, no? Kung gusto mo gumaling at kung gusto mo tuluyang makaalis dyan sa situation na yan, pakawalan mo. Ganun yon. What is an angel's number represent what? Hanggat maaga pa, putulin mo na yung mga nakasanayan mong bagay, galawan, no?
What is an angel's number? And there's an 1124 represent with a great shift. No, this is a moment na parang magkakaroon ka na ng development sa buhay mo. No? Parang malaking bagay ito sa buhay mo na magiging ganito na yung situation mo. No, hindi ka na yung dating ganon, dating kumbaga hihintay mo na lang yung ganyan. Di ba? Baka ngayon, kumbaga, ikaw na yung gagawa ng action para matupad yung gusto mo mangyari. No? And of course, first focus on the positive changes occurring due to your efforts. Then expand your horizon and permit yourself to try something new. So many positive shifts are in store for you. The world around you is changing in your favor, in your intention. Diba? Ganun yon. Papabor sa iyo sitwasyon mo kung babaguhin mo yung nakagalawan mo, yung nakagawian mo, yung nakasanayan mong hindi magagandang eksena. Tulad ng mga pagkagising sa umaga, bisyo, pagkagising sa umaga, luho, kung ano man yung mga gusto mong gawin. Kumbaga, hindi mo inisip kung ano yung magiging, kumbaga, pagbabago mangyari sa buhay mo. Diba? Pag-isipan mo mabuti. No, ganyan ka na lang ba? No, tatanda ka na lang na ba ng ganyan? Kailangan pag-isipan mabuti yung bawat decisions mo. No, kung gusto mo may mabago sa buhay mo, syempre baguhin mo yung estratehiya mo. What is the money move oracle then? Represent by the shedding. So see, ibig sabihin dito guys, no? Reducing losses, elimination, and completing a new metamorphosis. No? Time to set your higher goals. See, kailangan mo nang tignan yung mas lalago ka pa. No? Kung paano mo mapapalago at mapapaganda yung situation. No? Sa buhay mo, kumbaga sinasabi dito, marami talagang bagay na nagbabalat kayo, nagpapalit ng eksena. Kumbaga sinasabi sa'yo dito na kailangan mo ng alisin, no, yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo. Ganun yun. What is a shadow work represent what? With a shadow work represent what? Represent with a battle within. Inner conflict resolution. The greatest war you wage is against yourself. So see, walang ibang kalaban dito kundi sarili mo. Yung ego mo, yung pride mo. No? Yung parang ayaw mo, kumbaga for example guys, no? Kaya hindi nababago yung situation mo kasi it's either tinatamad ka, or either parang natatakot ka, or either parang nangangamba ka na may mabago sa situation, ganyan. I don't know kung something negative traits to. Kumbaga ito yung nagbibigay ng complication, the inner complication, resolution na madaling solusyonan. Pero ikaw, kumbaga yung self-esteem eh, yung kailangan mo i-boost. No? Kumbaga, walang ibang kalaban dito kundi yung sarili mo. My God, ang hirap. There's a part of the life. Represent what? Alam mo, sa totoo lang, ang bilis mo kasi kumbaga you have ability, you have skills. Pero kasi natatalo ka dito ng ano eh, ng walang katuturang bagay, no? What is the part of the life? Represent what?
And there's a dispersion, no? One take one step at a time, focus in the present moment. I release all doubt and fears, allowing peace to flow into my life as I trust the journey and embrace the calm. So see, manatili kang kalmado, no? Natatakot ka nga, nangangamba ka nga, na baka magkamali ka, baka mabigo ka, at least sumubok ka. 'Di ba? Kumbaga, unti-unti lang, utay-utay lang, wala naman isang hakbang mo, nandun ka na kaagad sa rurok ng tagumpay eh. No, kailangan mong pagdaanan niya yung bawat baitang, no, may mga range niya ng mga pagsubok. Ganun yun. Hindi naman konting hakbang na ganito, gusto mo na maging masagana pamumuhay mo. Walang ganun, ti. Kailangan ayusin mo yung mga disposition mo sa buhay mo. 'Di ba? What lies beneath with the hidden future? What lies beneath with the hidden future represent what? Represent with the running away. No, kailangan mo nang tumalikod at humarap sa totoong buhay. No, kailangan mo nang pakawalan yung mga nakasanayan mo, yung mga nakagawian mo. Kaya, there's a goodbye to the old, hello to the new eh. No? Kailangan mo na harapin yun. Oh, there's a toxic, di ba? May toxic behavior eh. I don't know, toxic behavior or toxic people around you. Yun yung kailangan mo pakawalan. Di ba? Kasi walang ibang kalaban dito kundi sarili mo eh. So, there's a clarifying for love situation. Alam mo bakit, guys, no? Pagdating sa pag-ibig, guys, kumbaga alam mo bakit ka natatakot na mawala ng ano, it's either ng ano, ng pag-ibig, love life, ganyan. Ibig sabihin siguro, baka dun lang tumatakbo yung utak mo. No, dun lang tumatakbo yung isip mo sa bagay na yon. No, kailangan, kumbaga, magbubuo ka na, build a framework, no, na alam mo ikaw yung magiging power. No, ikaw yung gagawa ng eksena. Kasi, the more na mawala yung mga tao sa paligid mo, kaya mo nang tumayo sa sarili mo pa eh, no? Kaya mo tumayo ng kahit na wala sila. No, ganun yung, kung bumabase ka lang sa kanila at umaasa ka doon sa mga tao sa paligid mo, walang mangyayari. Ganun yun. Kailangan magkaroon ka ng disposition sa buhay mo. And of course, this is something, guys, we are hanging on. No, release the past and let yourself love again. So see, may mga bagay na nagbigay trauma sa nakaraan na pagdating sa buhay pag-ibig. No, kumbaga, hanggang ngayon hindi ka makamove on, hanggang ngayon, kumbaga, minaano mo yun eh, no? Parang, pinipreserve mo yung treasure na yon. Yung nangyari sa nakaraan, parang kinikip mo yun ganun bagay na yun, baka bumalik yung bagay na yun. Hindi. Kailangan mo na pakawalan yung nangyari. No? I don't know kung hindi ka pa nakaka-move on with your ex, pero kailangan mo harapin yung totoong buhay. 'Di ba? Moving forward tayo, hindi moving backward. Huwag kang bumalik sa nakaraan. Bumalik ka sa, kumbaga tumingin ka sa kasalukuyang nangyayari at the same time, tignan mo yung kinaharap. 'Di ba? What is the clarifying for a life situation? Hindi kita kalaban dito, guys, ha. I'm just saying na kung ano yung sinasabi ng baraha.
And this is something, a wind of the fortune. See, ito na yung sinasabi na hangin ng kapalaran. No, dadaloy na sa'yo. Allow the winds of fortune to guide your sails, maneuvering through life opportunities and challenges with adaptivity. No? Kung hindi mo ito i-adapt sa sarili mo, walang mababago. Kung hindi mo tatanggapin yung pagkakamali mo, kabiguan mo sa buhay mo, kung hindi mo titingnan yung sarili mo na 10 years, 5 years from now, asan ka na sa situation, walang mangyayari. No, look at the bigger picture of yourself. No, lagi mo titingnan yung magiging posibilidad. Huwag kang tumingin sa nakaraan. Diyos ko, day. So, let's see what is a pick a card, yes or no. So, let's watch this. A pick a card, yes or no. Let's see. Let's start tayo with the number 1. Kung sino yung mga nakapili na number 1, ito na yon. And there's something, guys, we know. Heavy energy, block weight down by worries, no? Kumbaga yung pag-aalala at pag-aalinlangan at pangamba sa ginagawa mo, yan yung nagbibigay pabigat kaya hindi ka nagsasucceed sa ginagawa mo. So kung bibit-bit mo yung pag-aalinlangan na yan, hindi ka mag-grow. So kailangan maging palaban ka, alisin mo yung bigat ng pinapasan mo, kaya hindi ka nagtatagumpay kasi kumbaga iniisip mo na kagad yung sasabihin ng iba eh. No, iniisip mo na kagad yung mga magiging ano nila, parang outcome or something na parang magiging reactions, no? Iwasan mo yon. What is the number 2? Sino yung mga nakapili number 2 represent with a yes, sunning outlook blossom open the divine inspiration. So, ibig sabihin nito, natignan mo yung sarili mo na paano ka lumago, no? Darating yung araw na matatanggap mo na at darating yung araw na lalago ka at lalakas ka. No, ganun yun. There's something, the sunflower, nagre-represent ng empowerment. No? Kumbaga sinasabi dito, kumbaga magkakaroon ka ng magandang eksena, magandang buhay, magandang sitwasyon, kung sa sarili mo, no? Palaguin mo ito, tanggapin mo naman yung mabagay na to, lalago ka at sisibol ka ng panibago. What is the number 3? Kasi kung takot ka ulit sa kabiguan, hindi ka sisibol. No, hindi ka lalago, hindi ka yayabong. Kasi hindi mo alam kung paano mo pakawalan yung sarili mo mula dyan sa pagkabigo at kalungkutan na yan. And there's a number 3 represent with the beauty and growth surrounds you, cherish it. No, see? Kumbaga some of you guys, dito rin eh, no, napapalibutan ka ng mga negativities. Ibig sabihin dito guys, no, kailangan mong pakawalan yung sarili mo. There's a yes na handa ka na dapat na pakawalan yung mga taong nasa paligid mo na nagbibigay negatibo sa buhay mo. No, handa ka ng parang lumusong sa panibagong eksena, no, at harapin ang magandang kinabukasan na nakalaan para sa'yo. No? Galingan mo to dahil lalago at lalakas ka na at magiging maganda na at bago na ang ikot ng kapalaran mo. So guys, this is a special gabay.
For the month of May 24 hanggang May 31 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading namang hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawa pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, don't forget ha, alamin ang transcendence and ascendance nyo, rising star, rising sign nyo, ha, alamin nyo yan para malaman mo kung ano yung pang sign na maaaring related sa'yo at applicable sa'yo. So guys, maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!